Samahan niyo ako sa isang araw na naman ng trabaho. Ngayon pala, nandito tayo sa Alabang, North Gate. Pupuntahan muna natin yung kaibigan natin dito at meron lang tayong kukunin at ibibigay sa kanya. At mamaya, babiyahe naman tayo papuntang 13 para ibenta yung isang Harley Davidson na Fatboy.
Ano lang eh. Panay, ano kasi yung mga bundok-bundok na yan. Nilabas mo na naman yung ating new motor na yan.
Pau! Saan ka? Dito tayo sa mga repossess ng... Pero bawal to sabihin yata o kung saan. Hanapin lang natin yung kaibigan natin. Ayan, yung mga auto nila dyan. Lahat yan mga repo. Hirap hanapin. Dito sa side na to, puro mga Hyundai. Ayan. Makahanap kaya ako dito. Alam mo, pag nakakita ako ng magandang deal, makakita lang ako dito ng NV350 na high roof. Pipilitin natin na gawin ulit na bike transport. Ayan. Kasi yung NV350 na high roof, marami tayong masasakay. Yung L3 kasi natin dati, mababa, mga adventure bike, mga Harley na touring, yung mga ganyan, hindi kasya. Tumatama. Yung high roof, yun talaga yung the best. Ayoko naman ng Tamaraw, natitempt kaming kumuha. Mas maganda kasi yung NV350. Ba, safe sa loob, hindi siya open. Umulan, lalo na. Photo na, yun oh, parang L300.
May mas makapal pa dyan pa.
Hindi, yan lang.
Yan yung pinakamakapal.
Hindi, malambot din.
Magamit.
Oo, okay na rin siya. Kumbaga, pangkalye, na dual sport, tapos mura pa.
Ah,
Saka pagka pinihit mo, malambot. Hindi kagaya nung sa tayo ng tigas.
sige. Mabigat din eh. Kaso wala akong patono.
Bakit? Bago ba ito, coach Light?
Yan yung bigay, yun noon punta tayo dati doon.
Makalinis carb lang yan.
Yan pala yung tropa natin si Pau. Nagkita na rin kami. At uuwi na siya. Ako naman, on the way na ako sa 13 Martires, Cavite. Grabe, init. Location natin. Ganda dito ah. Nusa Dua, 13 Martires. Ngayon lang ako nakapasok. Nusa Dua by Filinvest Farm. Eh, galing tayo dun sa isang kliyente natin. Yung binibenta natin Fatboy. Tinignan nung buyer. Eto na ngayon. Konting diferensya na lang. Hinihintay ko lang yung sagot ni seller. Pag umokay, babalikan daw today. So, tatambay muna tayo. Pero bago yan, eh syempre, tingnan nyo itong view ng Nusa Dua. Baka gusto nyo mag-invest dito, ang ganda. Ito yung shot.
Kaya salamat.
Uwi na tayo, open canal. Ano kaya yung building na yan, yung pula na tinatayo dyan? Ito na yung Calax, yung ginagawa nila. Ang bilis ng gawa dito at tuloy-tuloy. Yung nasa kanan, no? At may tinatayong Shakey's Pizza Parlor. Kaya napakaganda na talaga ng development nitong open canal. So yung mga propers dito, tumataas. Andito ngayon tayo sa overpass ng Malagasang. At malaking bagay din talaga to at nakabawas ng matinding traffic. Kaliwa na tayo dito sa may Somo. Dito ko minsan dumadaan, lalo na pag bibili pa tayo ng pagkain natin pag uwi, siyempre. At masarap dumaan dito. Ganda ng sunset sa background ko. Anyway, sana matuloy at tumawag sa akin yung buyer at magkasundo sila ni seller. At tayo naman makabenta, lalo na ngayon, magpapasko. Kayo din ba? Siyempre, naghahabol tayo para may pangpasko.